Hi guys, welcome to my vlog. Shout out guys sa nilang Rodel og Sigare. Awa ng mga area mga guys oh. Mga par. Daghan kay mga alimokon. Nawa. Oh, naningog pa. Bisig alas dos na sa hapon. Now. Tara oh. Natingog. Pero oh. Katian re wala dring dapita mga par. Ah, daghan kay nangulok oh. Tuwa sa babaw oh. Oo. Mga ati diri na matunok. Tuwa na pod. Pakadaghan na nangulok lagi. Aran daplig dalan. Pagkalamiag area. Maba ra kay kahoy oh. Katian re wala.